Hello, good morning. Maayong adlaw sa tanan mga kaswelo. Andito naman po tayo uh, sa bukid na kung saan ay nakal dito nakala <laughs> ay nako, dito nakalagay ang ating mga kambing at dito tayo nga sa kambingan. So ayan ang sinasabi ko nga mga kaswelo na pangit talaga magtrabaho kapag ganito yung panahon natin po mga kaswelo, eh, yung kung kailan available yung dalawa ay siya naman ay masama na naman ang panahon. Kaya stop ball na naman yung ating ano dito, paggawa ng extension sa kambing, kambingan, kulungan. Kaya hindi ko muna sila pinaano yung ating katuwang. Siyempre umuulan. Eh ano, hintay na lang kami ng magandang panahon mga kaswelo. Pero ito ang, ang kanilang nagawa kahapon. Pero maaga nga silang natapos or na tumigil sa trabaho gawa ng umulan nga. At simula kahapon, ah, magdamag ang ulan hanggang ngayon po umuulan pa rin. So ito, ah, pakita ko sa inyo yung mga nagawa nila kahapon. Dapat may sahig na ito kahapon. Ito. So yan po ang kanilang nagawa. Dapat masahigan na yan. At ngayon po sana bibili nga sana ako ng uh, yero. Kaso nga po ito na ang panahon, bumagsak na naman yung ulan. So, hindi po muna ako nakapumunta ng bayan. Kasi kapag ganito yung ano panahon mga kaswelo, so pahirapan dito sa ating kambing. O, mag-ano muna ako din eh, magpapakain muna ako sa kanila. O, siguro kung gumanda ang panahon bukas, makabili na ng yero at iba pang kailangan dito. So yan po ang ah, malapad-lapad na po yan mga silo. Singlapad yata doon. Tapos pina-overlapan ko dito kasi nga gagawa nga ako ng pakainan dito katulad doon sa kabila para kabilaan yung lagayan ko ng sakate. So yan po ang update sa ano ginagawang ano dito extension. So mas pinatibay nila mga silo yung ano kaysa sa una. Ano. Siyempre ano ito, good lumber yung ginamit ko, yung kahoy ko dyan na naka-stock dyan. So nagamit na. Ayos. So kung gumanda yung panahon bukas, sana ay mag, mag ano na sila, maglipak na. Ang ganito, biak-biak na sila. So yung iba nandun pa sa Kilay Order, hahakutin pa or doon lang daw nila bibiak-biakin sa puno ng kawayan doon sa kanila sa baba kay Lay Roger. Dali nila dito siguro na nakabiak-biak na para pako na lang. Ayan, may bagyo yata dito mga silo or L P A. Oh, maragasa yung hangin, oh. Grabe yung ulan mga silo, magdamag. Simula kahapon.
At doon sa ating alagang baka, ayun, eh, kinuwarantin ko yung bagong panganak. Gawa ng pasaway yung ating bagong membro, si Bikbik. Kaliit-liit eh, palibot na. Tapos, nilabas ni Mama kanina daw. Ayun, nagtatakbo. So, binalik ni Mama sa uh, kubo. Tapos pinuntahan ko at pinakain ko ng uh, darak at saka asin at uh, vitamins. Para doon na lang muna siya. Sabi ni Mama, wag ko muna daw i ilayo. Saka na daw kapag uh, medyo maano na, matibay-tibay na yung katawan. Yung kaya na niyang takutin yung mga humahunting sa kanya kung sakasakali. Katulad ng aso. Delikado yung aso. Marami pa namang aso dun sa banda sa amin. Kaya doon muna sila sa kubo. At ayun, uh, umuulan din. So baka makakasama kay Bikbik yung lagi siyang ma-expose sa ulan. So doon muna siya. Uh, dadalan ko na lang ng kumpay o pagkain si Marivic. Sige. O pwede si Marivic ipa, eh, pastol. Tapos bantayan na lang muna para sigurado. Ayaw ko na maulit mga kaswelo yung nangyari kahapon na talagang pinaala, pinaano ko, pinakaba ko ni Bikbik. Uh, wala na akong ibang naisip kundi yun na, nadali na siya sa mga alligator o mga aso ba. Kasi hiyaw ng hiyaw yung nanay niya, ayaw talaga lumapit. So ngayon pala, naglakbay pala. Natawa si, si Kuya Victor at saka si Ate Maya. Sige, mag-ano muna ako dito sa aking mga alagang kambing kasi ah, nanaw, tinitingnan na nila ako. Tapos luluwas ako ng bayan. Uh, bibili na ako ng bibili ako ng darak dahil hindi ako makapagpakiskis ng palay. Gawa na hindi naman ako makapagbilad. Gawa ng uh, umuulan nga. So bibili muna ako ng sansako. O ayan na, sige na. So yan na po muna mga kaswelo. Babalikan ko po kayo mamaya-maya kung ano ang ating mai-vlog ngayong araw. Kapag ganitong panahon, ay, uh, parang tinatamad ako mag-vlog kasi nakapokus lang ako sa alaga natin. Sige. O ayan po mga kaswelo, nagkaroon po ako ng pagkakataon na bibitawan sila or pakawalan sila para makakain sila. Bukod dun sa ating ibinigay doon na kumpay sa loob. Iba talaga yung nakawala sila. So salamat at uh, tumila ng bahagya. Sige, kain lang kayo. Okay. Hmm? Ah, ah, ah. Kayabang na. Kayabang ng bikbik ah, oh. Parang aso lang ah. Maliit lang po siya mga kaswelo. Oo. Oo, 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 oo.
Pagala talaga. Palibot. Oh. Tapos nagtatago. An, bantayan ko muna ito mga kaswelo bago ko ipasok dun sa kubo naman uli. Papakainin ko muna. Ay, mamaya ko pa siya bigyan ng darak. Damo muna. No? At uh, shout out nga po pala sa nagtatanong ni Andy. Ayan, nandito po si Andy po mga kaswelo. Yan ang uh, ginagawa niya kapag umuulan. Tulog, akyat sa taas, kain. Uh, akyat baba lang po siya sa bahay. Silang dalawa ni Lising. Sali ka. Bili tayong ano din, darak. Darak. Hindi tayo nakapagpakiskis pa. Meron pa tayong bigas eh. Abilin darak, yung bago. Boss! Tahop te. Bago ba? Bago, ganun bago? Oo. Oh. Ah, kagwapa oy.
Naon sa imong trabaho ba ka? Ay, naon sa imo anak?
Ha?
Na na nawa na.
Mga nawa lagi. Hindi. Isuksok na dahil. Palitan lagi nagtahop. Kaya di na na ako pag-auson.
Isuksok na.
Isuksok. Laugan. Layo kayo kay Abtan.
Kalimot mo na sige pangita sa imong kuan ba? Silingan na mo na to ni nato.
Nato.
Lipat ba?
Ao. Ao, na pero may kauban.
Ako man ang kauban, ako man ang amigo gud.
Hmm.
Kay kauban man na sa una gud.
Pero may may anak kauban. Kami pero may uban ron.
Kita mo ko sa vlog ani mo, akong tanaw.
Oo. Palitan og tahop.
Kasili may inyong mga kinaon ay.
Oo. Basta basta ganahan may matug suba.
Kalamihan na ng kasili. Ha?
Mo'y amo bisyo.
Kasili mo din inyong mga matay. Bantok lagi na kuno na. Naway naman ko na kuno. Tanaw Jawa. Ito Jawa kasili na. Amo na ako ganahan. Kanang mo ko kang kumay, siya kumayaw. Mga ko wala nila.
Ao sa prisohon tong baka na ho kay laugan. Palitan og tahop. Sige po, salamat. Lagi pala sila nanonood sa video natin. Nalaman nila yung baka natin na nawala. Yan. Tapos ibili ba ako ng ano? Ng yero.
Para pambubong dun sa ano. Tapos bumili ako mga kaswelo ng ito. Oh. Medyo na, na mahalan, oh, na mahalan, nagastusan tayo din eh. Pero binili ko kasi kailangan eh. Hindi na ako bumili ng yung ringgilyang plastic. Ito na. Tapos bumili na rin ako ng bala nito. Para it, mas, ito kasi mas madaling gamitin. May stopper kung ilang M L. Tapos meron rin karayom. Kaso dalawa lang muna kasi uh, tsaka na ako bibili ng iba pa. Yung karayom niya. Ito pala nagkakahalaga ng five hundred fifty-four. Oh, ayun oh. Tapos iba pa yung karayom. Mahal din pala yung karayom nito. Tapos bumili na ako ng isang buo. Oh, malaking ano, one hundred milliliters na iron para ito sa ating baka doon sa ano kasi, doon sa bagong panganak si Bikbik. Tusukan ko ngayon. Tusukan ko ng iron si Bikbik ngayon at saka uh, Norobet, bumili din ako multivitamin sa ating mga alaga. Damay-damay na ito lahat mga silo, baka, kalabaw, kambing. Sige. Tapos bibili pa ako ng yero. Ako may siso. Alis na tayo. Magluto pa tayo ng ulam.
Ano ulam?
Ha?
Walang ulam. Pritong galunggong.
Ah, meron na. Sige. Walang gawa ngayon mga silo sa kulungan dahil dahil sa ulan. Boss! Lagi pala nanonood si Bossing sa ating mga video. Yero, yero, yero.
May wagi no? Ha? Presente. Sampung pirasong ten feet.
Yan na lang natin.
Da. Alam. Sige. Okay.
Ano pa?
Andito na tayo sa bahay mga kaswelo. Ito yung ating mga gamot sa mga ating alaga mga hayop mga kaswelo. At i-ready ko na pala kasi mag uh, tuturok po ako ng bikbik ngayon ng uh, iron, iron. Yan, yan, yan. Ito, ito, ito yung bagong bili natin. Iron Dextran. Uh, ano ba yan? Ano, ano yung basa nito, Soy? Cyan C, <laughs> no, kumba.
Ano?
Ha?
Supra?
Ha?
Supra?
Oh, supra. <laughs> Yan ba?
Oh, iron di Supra.
Yan ba? Yan ba? Iron Dextran.
Ah, iron dextran. Ah, Siano. <laughs>
<laughs> Hindi niya alam, oh, di ba? Oh, pahirapan ba natin sarili?
Siano koba.
Iron. Di, supra. Huwag na natin basahin yan.
Ah, siya, Siano cobalamin.
Lamin. Oh, sige, basta yan. Tapos, ito. Uh, saka ko na ano to, apply ni Bikbik. Kasi isabay ko to sa purga. After one month siguro, tsaka natin injection yan ng multivitamins. Mm-hmm. Tapos, meron tayong pamurga dito. Meron doon, meron pa doon sa kubo. Sa kambing pala, meron doon. Meron tayong D C M, pampagatas. Meron tayong tylosin sa mga lagnat. At meron ito, ito, ito yung ating gagamitin ngayon. Yan. Ay, hindi pala. Ah, sa ano pala, after one month. Yan ang ating gagamitin purga ni Bikbik. At ito ang ating gagamitin ngayon. Ito, iron. Ah, at ito, Um, uh, ito ang aking binili na kasi dito na ano mga kaswelo, pa, uh, nasasayang yung tumatagas yung ano niya. Uh, mahirap i-spray. O, ito na lang, parehas lang naman ito. Parehas lang ang presyo, Quick Heal. So ito lang ang aking inano kasi madali, madali siyang gamitin. So tara, at magpapakain ako ngayon ng ano, ng darak at vitamins ni Marivic at saka lagyan natin ng molasses at asin. Ayan. Walang pasok si C J. Umuulan ng mga kaswelo dito, walang humpay ang ulan dito sa amin. Asan yung karayom dito, Soy? Yung kulay puti na binalot sa ano. Ay, umulan ng umulan sa labas mga kaswelo. Ah, doon sila muna sa kubo. Papakain tayo ng ano din eh.
Ano yan?
Darak.
Wow!
Lagyan muna natin ng molasses.
Asin pa.
Asin. Lagyan mo asin.
Ito? Mm.
Mm. Asin.
Ito? Mm.
Papa na, papa na.
Hala.
Papa mo din.
Maghapon na naman po yung ulan mga kaswelo. Pagkatapos nito, doon kami sa kambingan nito. Ah! Dali lang. Pakainin ko muna ng darak si Marivic, tapos saka natin turukan ng ayon si Bikbik, ayan o. Pagala. Ito yung palibot natin na baka.
Eh. Bik-bik!
Tapos sprayan ulit natin ng ano, ng Quick Heal yung kanyang pusod.
Bik-bik!
Oh.
Tapos, magsiset na po ako ng ano, ng iron. Ang aking gagamitin, ma maiksi lang na karayom. Tapos, lagyan ko po ng two milliliters.
Ano pa dyan sa palamok?
Daming lamok ano. Umuulan eh.
May dede siya dyan. Mm. May dede. Hmm.
Kaya muna natin. Ako mga anak.
Tapon dyan.
Isip ako.
Ah.
Siya kamukha ni Momo, no? Mahilap siya. Hmm, mahilap, oh. Si Momo nagpapawak.
Gold. Ang momo dati napaamo ko.
Uy. Hey.
Ano, Papa? Oh.
Oh. Kina.
Good boy.
Dede na, dede na.
Ayos. Pasok tayo mga sulo dahil malamok. Yan, shoutout nga pala sa aking suki dyan sa gilingan ng palay na lagi pala siyang nanonood sa ating video. Ah, shoutout nga sa inyo. At ito, pinakain ko na yung aking binili dyan na darak. Hmm. Shoutout, boss! Sa sunod na araw siguro magpapagiling ako ng palay. Hindi pa ako makapagbilad dahil uh, ayun no, umuulan. Laging umuulan dito sa amin. May low pressure dito sa atin, sa atin ba, sa baybay. Nanahimik si ano, nanahimik si Bikbik na nainjikan. No, Bik. Palibot siya, nagtatatakbo na ito mga kasilo. Nagtatakbo na dyan. Pero ayan na, uh, nagpausok, nagpausok nga pala ako rin sa kubo dahil ang dami lamok. Gawa na umuulan. Tapos na tayo sa ano, si Momo pala. Saka ko na turukan ng vitamins yun kapag uh, napurga ko na. Pupurgahin ko muna ng balbasin.
Hmm. Ang cute niya. Meron nang nag-message sa akin dito mga kaswelo. Kay Bikbik, kung ibebenta ko ba daw? Sabi ko, hindi ko muna ibenta ito si Bikbik. No, Bik, no? Kasi hindi pa nawala yung aking inis nito ni Bikbik. Dahil nawala siya. Uh, may nagtatanong na mga kaswelo kung ibebenta ko ba daw ito si Bikbik. Hindi muna. Oh, nanahimik siya na na-injikan, no? So, kailangan talaga siya ma-injikan ng iron pagkapanganak para may panlaban. Pagkatapos, after one month po mga kaswelo, eh, tuturukan ko na naman yan ng ivermectin at saka sabayan na ng B-complex or multivitamins. Yan. Pati si Momo, injikan ko rin yan ng multivitamins pero hindi muna ngayon. Lakas naman kumain si Marivic ng ano, ng ano, ng darak. Back up lang yan mga kaswelo. So pinakami na pagkain niya talaga ay damo. Pero sa ngayon umuulan, so malagad muna siya mag ano. Hindi muna siya ilabas. Ilabas lang yan kapag ano na, maganda yung panahon. So yan, pinuntahan ko muna si Princess bago tayo pumunta doon sa bukid. Ayan si Princess dito nakalagay. So ano lang, patuloy pa rin yung aking pag-obserba dito mga kaswelo. Kapag hindi siya nabuntis ka talaga, dahil nakatatlong sampa ito, kung hindi, eh, dispatch na namin eh, Kuya Victor ito. So wala nang ano, wala nang dahilan kung bakit namin alagaan pa ito na matagal kung hindi siya mabuntis. Eh, benta namin ito. Kung sakasakaling hindi talaga siya mabuntis ngayong ano. Obserba muna ako mga isang buwan pa. Kung mapansin natin na maglandi siya uli, ibig sabihin hindi siya buntis. Okay. Tapos yung dalawang baka natin na ililipat ko na rin si Momo at saka si Claudia. Andun siya sa dulo. So tutungo na ako doon sa aking kambing at sa kalabaw. Yan ang activity ngayon mga sil. Pero hanggang ngayon, yan, umuulan pa rin. May low pressure kami rin sa baybay. Balikan ko muna yung dalawang mag-ina ko doon sa kubo. Nandun pa sila. Tapos pagdating namin sa bahay, gala-gala naman itong naka-diaper na ito.
Gusto na, dede.
Oo. Tapos si Ande. Asan si Ande? Pinalo ni Missus Dahil nangihi siya dan.
Tapos, pagdating namin sa bahay, ito, ang pinadidi ni C J yung kanyang best friend.
Ubos na.
Nakadiaper pa, oh, social. Tapos, Ma!
Hmm.
Anong ginagawa mo dyan?
Ilis tuglaw, tugnaw ko.
Ha?
Gitugnaw ko.
Oh.
Eh.
Eh.
Eh, kang kinsa mo ni? Labo mo ako.
May-ari ng baka.
Ha?
Salamat ka sa may-ari ng baka.
Ito po, uh, bibigay ko na po yung
Ay, very much thank you.
uh, pinapabigay ni Kuya Victor ng Ate Maria.
Eh, wala akong pera.
Dahil siya po naglilipat-lipat ni Marivic po kasi.
Salamat po.
Oo, yan.
Hay na mo rin Marivic.
Ayun, pinakain ko ng darak, tsaka injeksyonan ko ng iron si Bikbik.
Dragon.
So, maraming salamat po sa inyo, Ate at Kuya Victor.
Salamat po. Meron akong pangdagdag puhunan.
Oh, may puhunan na daw si Mama.
Pa, pa, pabago-bago itong puhunan ko.
Uh, sige, magpupunta ako sa bukid.